Okay, so good morning class, ano? Kumusta naman ba ang lahat ngayon? Nang dahil sa matinding init, our classes are once again pushed to online modality. And to give consideration naman sa mga mahina ang internet connectivity, tayo muna ay mag-A O L para sa ating discussion for today. So, alam ko na kahit na maraming, um, sagabal o hindrances sa ating pag-aaral, tuloy pa rin tayo sa pagpapayaman ng ating, um, kaalaman. Okay, so kita naman sa ating presentation na ang ating pag-aaralan ay ang layunin ng lipunan, ang kabutihang panlahat. And para, para sa ating discussion for today, sabihin ko lang na magiging makabuluhan at exciting ito. Makikilala natin ang iba't ibang tauhan mula sa mundo ng Balintuna. Ngunit bago tayo dumako doon, atin munang bigyan ng pahapyaw ang ating aralin. So, ayan no, next slide tayo. Alright, so ayan, ang nasa screen natin ngayon ay kabutihan ng lahat, hindi nakararami. Alright, so class, lingid naman sa kaalaman ng lahat na mayroong mga bagay na hindi sa lahat ng pagkakataon ay patas o nakabubuti para sa lahat. May mga karanasan na mayroong mga taong napag-iiwanan o di kaya mayroon namang nakakaangat. Dahil dito, sa inyong murang edad, nararapat lamang na pag-aralan natin ang kabutihang panlahat. Um, kailangan natin itong uh, pag-aralan dahil nga um, ito ang magpapayaman sa ating lipunan. So, bigyan muna natin ng kahulugan kung ano nga ba ang kabutihang panlahat. Alright, so base sa pangalan nito, ang kabutihang panlahat ay kabutihan para sa lahat kung saan ay walang naiiwanan. At nakasaad nga sa slide, ito ang kabutihan para sa lahat ng individual na nasa lipunan. Ito ay ang pagpapahalagang naiiba sa pansariling kapakanan. Alright, so ayun nga no, ang kabutihang panlahat is setting aside all our selfish agendas in order to make way for the greater good. Dito, mas napapaigting ang serbisyo natin sa kapwa at nababawasan ang ating pagiging makasarili. Ngunit, para kayo mas magkaroon ng mas malalim na pangunawa tungkol sa topic na ito, um, manood tayo, no? Panoorin natin itong video na ito. So, kailangan nating um, manood ng maigi, uh, kilalanin at kilatisin ang bawat character dito sa mundo ng Balintuna. Saglit lang class ha, I'll stop sharing for a bit para we can watch it.
So ito na nga ang kwento. Sa mundo ng Balintuna, mayroong dalawang barangay na sa una ay mukhang magkapareho. Subalit kung titingnan ng maigi ay lubos na magkaiba. Ang unang barangay ay ang Barangay Chikading. Sa barangay na ito, may paggalang ang bawat isang mga tao. Makikita ang tawag ng katarungan at karapatang panlipunan at may kapayapaan.
Pero sa kabilang banda naman, eh, sa Barangay Tsaka naman, makasarili mga mamamayan, nanaig ang individualismo at yung mga tao, naku, ayaw malamangan. Sa Barangay Chikading nakatira ang pamilya ni na Senyor Pedro Dimagiba. Si Senyor Perla Dimagiba ang kanyang asawa at sila ay may anak na si Palomo Dimagiba. Ang pamilya ay masigasig at mabuti sa kanilang kapwa. Palagi nilang ninanais ang nakabubuti para sa lahat. Nakapagtayo na sila ng bahay ampunan, paaralan, ospital at iba pang gusali na naglalayong makatulong sa kanilang kapwa. Ngayon, tara na at bisitahin natin ang pamilya Dimagiba.
Ma, pa, mano po. Paano yung araw niyo?
Mabuti naman, anak. Naglibot kami kanina sa bagong tayo na bahay ampunan.
At ikinagagalak namin na maayos ang pamamalakad doon ngayon. Ay, ito nga pala, binilhan ka naman ng paborito mong ulam.
Yay! Thank you po, ma. Pa, tara na po. May pahinga mo, sa, mo kayo saglit. Para ako ma maghahain.
Makikita na sa bahay pa lang ay maganda na ang pakikisama ng pamilya Dimagiba. Tunay ngang hindi sila magigiba. Ngayon naman, tayo ay dumako sa isa pang pamilya, ang pamilya Villarama na nakatira sa kabilang barangay.
Ay, Mimi, ano ba yan? Uuwi na nga kami, tapos wala ka pang maihahain sa pagkainan. Bilis-bilisan mo nga!
Wala ka talagang kwenta. Uuwi kaming pagod na pagod tapos wala pang pagkain.
Pasensya na po, ma'am, sir. Di ko po kasi alam na maaga po kayong uuwi ngayon. Magluluto na po ako.
Bilisan mo na! Sige na!
Walang araw na di ako pinapagalitan. Ngayon pinagalitan ako kasi walang pagkain. Pag naman may pagkain, papagalitan ako kasi malamig na. May topak talaga tong mga amo ko. Ay,
Rinig na rinig na naman ang boses ng mag-asawang yan.
Diyos ko, daming dada. Ay, alam mo ba? Alam ko na kung bakit ang bitter nila. Pareha siguro silang baog.
<laughs> Tama ka dyan, sister.
Lubos nakita ang impluwensya ng dalawang pamilya sa kani-kanilang mga barangay. Laging papuri ang sambit sa pamilya Dimagiba, samantalang panghuhusga naman ang natatamo ng mga Villarama. Gayunpaman, hindi naman nagkakaroon ng interaksyon sa pamamagitan ng dalawang pamilya, kaya hindi sila nagkakaalitan. Subalit, hanggang sa isang araw,
Hello, Kap Baby? Naku, mabutit napatawag ka. Nagbabalak kasi akong ibenta ang aking lupain dyan sa pagitan ng Barangay Tsaka at Chikading. Eh, paano ba naman? Pinapauwi na kasi ako ng aking mga kamag-anak sa Estados Unidos.
Ah, ganun ba, kumare? Nako, huwag kang mag-alala. Sigurado akong may bibili niyan. Ako ang bahala sa'yo. Gaano ba kalaki ang lupain at magkano ang aabutin?
Nasa limang ektarya ang bakanteng lote. Kaso Kap, may kamahalang lamang ang pagbebenta ko rito. Nakausap ko kasi ang aking pamilya at sinabi nila sa akin na masyadong malaki ang pwesto kung ibebenta ko ito sa mababang presyo. Malapit na rin kasi ma-urbanize ang lugar, kaya napagdesisyon naming pamilya na ibenta ito sa presyong ten thousand pesos kada square meter.
Ah, ganun ba, mare? Di bale, ten K per square meters. Sa limang ektarya, di ba? So, five. five hundred million pesos? May gugustuhin pa bang bilhin yan?
Pasensya ka na, Kap. Yan na kasi ang presyong napagdesisyonan ng aking pamilya. Alam mo naman, hindi madaling mamuhay sa ibang lugar, lalo na't sa ibang bansa.
Di bale, mare. Pasensya na at nagulat ako. Hindi ko aakalain na may ganun palang kamahal na lupa sa mundo. Pero huwag kang mag-alala. Sigurado ako na may bibili niyan. Ako ang bahala sa'yo. Tawagan lang kita kapag may update na ako, okay?
Ako, salamat ng marami, Mare. O siya, sa susunod na lamang muli. Marami pa kasi akong papeles na kailangang ayusin bago makalipat sa Estados Unidos. Salamat ng marami! Sa susunod na lamang.
Laking gulat ni Kapitan Baby Backribs matapos matuklasan ang presyo para sa lupain ni Ma'am Kanor. Ngunit, tulad ng kanyang sambit, mayroon siyang kilala na nanaising bilhin ito. Dalawang potensyal na mamimili ang kanyang tinawagan.
Senyor Dimagiba, pasensya na ho sa abala, ngunit may nais lamang akong ibatid na napakagandang balita sa'yo.
Naku ka, baby. Huwag po kayong mag-alala, di naman po kayo nakakaabala. Ano po ba yun?
Ganito po kasi sir, may kaibigan po ako na gusto niya pong ibenta ang isang lupain sa gitna nga po ng dalawang barangay. Dalawang barangay na Barangay Chikading at Barangay Chaka. Kung alam niyo po yun. Alam ko naman po na bukal sa kalooban niyo na makatulong sa kapwa, kaya baka nagbabaka sakali po akong manghingi ng tulong sa inyo. Nakahanda na rin po itong mga papeles.
Batid ko nga ang lugar na yun. Matagal ko na rin minamata ang lugar na yun. Gaano ba kalaki ang lote at magkano ito binebenta?
Ah, uh, senyor, wag po sana kayo magugulat. Alam ko naman po kayang-kaya niyo po itong bilhin kaso may sadyang kamahalan lang po talaga ang presyo. Ang sukat po ng lupain ay limang ektarya at ang presyo po nito ay sampung libo per square meters. Limang daang milyon po kung sumatotal.
Naku, malaki nga ang gastos nito. Pero kung iisipin, naaayon lang ang presyo sa laki nito. Sige, maraming salamat, Kapitan Baby. Ipagpapaalam ko muna ito sa aking minamahal na asawa bago ko ito pagdesisyonan. Ngunit ngayon pa lamang ay naiisip ko na maaari kami makapagtayo ng parke upang maibsan ang init na nararamdaman natin dito sa lugar natin. Magandang ideya nga yun. Sige, Kapitan Baby, sa susunod na lang.
Walang anuman po, senyor. Sa totoo nga po, dapat kayo po ang aking pasalamatan. Kasi po, sa mga naihahandog niyo po sa komunidad natin. Tawagan niyo lamang po ako kapag po nakapag-decide na kayo. Paalam!
Lingid sa kaalaman ng kapitan, meron na palang umaaligid sa kanyang kapaligiran. Ito ay walang iba kundi ang donya ng mga Villarama na si Alejandra. Kilala siya bilang isang maingay, tamad at reklamador sa bahay. Tanging kayamanan at kapangyarihan ang hangad niya sa buhay.
<sighs> Ang bait talaga ni Senyor Dimagiba.
Naku, Kapitana, nakakapagtampo ka naman.
O bakit?
Sa lahat na pwede mong offeran ng lupa na yan, hindi pa kami ng asawa ko. Alam mo, kayang-kaya namin bilhin yan.
Eh, pasensya na ho, Donya. Lalapitan ko rin naman po kayo eh.
Hmm?
Sa totoo nga po, tatawagan ko dapat kayo ni Don Antonio.
Hmm? Dapat lang, no? Pagdating sa mga usapin na ganyan, dapat kaming dalawang inuuna niyo ng aking asawa. Alam ng buong komunidad na kayang-kaya namin bilhin ng asawa ko ang lupa na yan. Hintayin mo lang, bibilhin namin yan.
Ah, Donya, may sadyang kamahalan po kasi yung lupa. Eh, limang hektarya po ito, sampung libo kada square meter. So, limampung libong...
Ano sa tingin mo sa amin, hindi namin kaya bilhin yan? Bibilhin din namin yan, ngayon din.
Ah, di naman po sa ganyan, Donya. Nais ko lamang po ipaalala sa inyo na may sadyang kamahalan po ang lupa. Nakahanda na rin naman po ang mga papeles.
Hmm, mabuti naman, akala ko minamasama mo naman na hindi namin bibilhin yan.
Ah, sige po, Donya. Tatawagan ko po kayo ni Don Antonio kapag po mayroong mga bagong update tungkol sa lupa.
Dapat lang, hintayin namin yan.
Okay.
Sungit!
Lumipas ang ilang araw bago magkaroon ng progreso sa pagsasaayos ng mga papeles sa pagbisita sa bahay para sa dalawang pamilya. Matapos maisaayos nila Kapitan Baby Backribs ito, agad niyang tinawagan ang dalawang mag-anak.
Hello ho, Senyor Dimagiba. Kamusta po kayo?
Uy, Kap Baby. Ito, maayos naman kami ni Missus Kayo, kamusta?
Ah, ayos lang din naman po. Sadyang stress lang at kamakailan lang ay may mag-anak na pumunta rito sa barangay para mag-away tungkol sa kung ano ba nauna. Itlog daw ba o manok? Abay, gusto pa atang magpademanda para lang mapatunayan na tama siya. Kaya ayun, pinatawag ko na lang si Raffy Tulfo. On the way na po sila.
Abay, napakasipag at talino mo naman, Kap. Maaari kaya... O, misis ko, halika rito. Kausap ko ang Kap Baby.
Kap, kamusta kayo? May balita na ba sa bakanteng lote? Excited na ako makita eh.
Ah, ito po maayos naman. Siya nga pala, sabihin ko na rin po pala kayo na maaari niyo na pong bisitahin yung lote na nais niyo pong bilhin.
Ay, totoo ba, Kap? Narinig mo yun? Makikita na natin ang bakanteng lote.
Isama na rin natin si Paloma dito upang makita niya rin ito. Tiyak matutuwa yun kapag nakita niya ang katatayuan ng aking parke.
Tama ka. Kap, saan ho ba ito?
Ah, simpleng-simple lang po, malapit lang naman po yun eh. So, kakanan po kayo, tas diretso, tas kaliwa, tas kanan ulit, tas kaliwa ulit, tas kanan ulit kayo, tas kaliwa. Tapos, may makikita po kayo na malaking basketball court. Makikita niyo po naglalaro dun si LeBron James. Tapos, pagkatapos po nun, uh, kakanan po uli kayo, tapos may makikita po kayong palayan. Dun po pinapatubo po yung mga palay po dito sa buong bansa. Tapos, pagkatapos po nun, kakanan po kayo, may makikita po kayong factory doon, tapos kaliwa po kayo, tapos nakikita niyo po yung West Philippine Sea, tapos po, kanan po uli kayo, tapos kaliwa kayo, tapos diretso, tapos, doon po sa may malaking aso, sa katabi po na na bahay, iyon na po yun. Sa gitna po nun, andun na po yung lote. Pero po, send ko pa rin po sa inyo yung mga direction, don't worry.
Maraming salamat, Kapitana.
Matapos matawagan ang pamilya Dimagiba, nagulat na lamang ang Kap Baby Backribs na bigla siyang tinawagan ba naman ng isang tila sabik at inis na Doña Alejandra.
Hello po?
Oh, Cat Baby, sa wakas ay nagkausap na tayo. Oh, paano ba ito? Ngayon pala ang punta ng pamilya Dimagiba dun sa lote na yun? May balak ho ba kayong imbitahan man lang kami ng asawa ko dito?
Ay, uh...
Pauwi na ang aking asawa galing dun sa hasyenda namin, kaya maya-maya paroroon na kami dyan, ha? Pakisend na lang sa amin yung mga detalye para magkaliwanagan tayo kung nasan ba yung lote na yan.
Ay, siya nga po pala.
Oh, andito na pala yung asawa ko. Sabi ni Kap Baby, pwede na natin puntahan yung bakanteng lote. Ngayon din.
Ganon? Mabuti naman. Matutupad na ang pangarap natin magkaroon ng isang malaking mansyon. O, paano ba yan, Kap? Magkita-kita na lang tayo mamaya. Asahan mong dadalhin ko ang Ferrari ng aking asawa.
Ay, sige po.
Grabe, dami kong nasabi dun ah. Lumalabas masyado pagiging toxalat ko.
Gaya nga ng sinasabi nila, sa hinaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy. Eh, ang kaso sa pamilyang Dimagiba at Villarama, sa bakanting lote ito. Matapos ang higit dalawampung minutong paglalakbay, nakarating ang pamilya Dimagiba sa lote.
O ito na pala ang lote natin. Kay ganda naman nito. Tiyak marami ang mag-e-enjoy dito kapag natapos na ito.
Naku, naiisip ko na ang mga pamilya pupunta rito upang magsaya.
Nay, Tay, magbabalik din ba tayo dito kapag matapos ng korte?
Oo naman, anak. Kung gusto mo, ilibre ka pa ng tatay mo sa kung anumang pagkain dito, di ba?
<laughs> Naku, parang hindi naman ata kaya ng aking bulsa. Siguro sa...
Ay, Donya, huwag po muna. Wow! Grabe naman itong panibagong lote natin. Kay ganda, no?
Sigurado akong malaki ang maipapatayo nating mansion rito. Kap baby, kukunin na po namin ang lote.
Ay, mm...
Hoy! Hindi po po sa'yo yan!
Napatingin ang mag-asawa sa pamilya Dimagiba sa kanilang gilid. Gulat, nakita ni Cap Baby ang paparating na problema rito.
Excuse me? Anak ko ba to? Masyado mo naman ata pinalaking disrespectful at inaangkin niya ang lupang pagmamayari namin ng asawa ko.
Hindi ho namin pinalaking ni masamang asal ang aming anak. Alam niya kung paano kumilatis ng sitwasyon at tao. Sa ngayon, ay nakita niya hong mali ang ginawa niyang pag-angkin sa lote sapagkat wala namang hong papeles sa makakapagpatunay rito.
So, sinasabi mo ba na sinungaling kami ng asawa ko? Yun ba?
Hindi naman ho namin intensyon yun. Hindi po nagsisinungaling ang aming anak. Ngunit tama po ang kanyang winika.
Eh kung papeles lang naman na pag-uusapan, Kap baby?
Opo?
Nasaan na ang papeles upang ma-turn over na ang loteng ito? Pipirmahan na namin ng aking asawa.
Ha? Hindi may-ari, Nay?
Huh? Manahimik ka nga bata ka?
Ay, Don Antonio, Doña Alejandra, tama ho ang sabi ng bata. Di niyo po makukuha ang lupa at kagaya po ng sabi niyo kanina, titignan niyo lang po ito. Bukas na po ang offer ng lahat, kaya iiwan ko po sa barangay hall ang lahat ng mga papeles.
Ano? Hindi tama yan!
Naman nagkaganito, Kap!
Di naman ho sa pakikipag-away sa inyo. Pero hindi ho ba't makasariling isipin ang lahat na ito ay para sa inyo lamang? Paano na lamang ang mga pamilya at kabataan na nais makuha ito para sa sarili nilang ikasasaya at ikabubuti? Sa totoo lang po ay ito ang dahilan kung bakit namin ito nais bilhin ng aming pamilya.
Sa laki ng bakanteng loteng ito, maaari makapagbanding ang higit limang daang pamilya rito. Bawat ina, ama, ate, kuya at bunso ay nais natin mabigyang saya at pampalipas oras sa mga lupang ito. Bagaman may kakayahan kaming bilhin ito, gaya ninyo, at gagamitin namin ito hindi lang sa aming pansarili. Naisip naming maaari din palang makapagdulot ng kagandahang loob sa iba, simula sa mga bagay na ganito.
Hindi ho namin nais makipag-argumento. Sadyang nais lamang namin ipakita sa mga nais makakita at ipaintindi sa mga nais makinig ang importansya ng pagbibigay biyaya sa iba para sa ikauunlad at ikasasaya ng lahat.
Hindi makaimik ang dalawang mag-asawang Villarama sa pamilya Dimagiba. Hindi nila lubos maisip na ganito pala kalalim ang dahilan upang bilhin ng dalawang mag-asawa ang lupa kung tutuusing hindi naman magagamit ng mag-asawang Villarama. Napaisip ang dalawa hanggang sa magsalita ang anak ng pamilya Dimagiba.
Hindi po ba mas mainam na magbigay tulong tayo sa kabutihan ng lahat?
Gaya nga ng sinasabi ng mga matatanda, ang bata ay hindi nagsisinungaling sa edad na ito. Napagtanto ng mag-asawang Villarama ang punto ng pamilya Dimagiba at ng pagpasyahang ipaubaya ang loteng ito sa kanila. Naisip nilang mas kakailanganin ng ibang pamilya ang biyayang ito, kaya naman ito'y ninais na nilang mapakinabangan ng iba. Matapos sabihin ng batang Dimagiba ito, nagbigay ng importanteng aral ito sa parehong mag-anak na hanggang ngayon ay dama at kita natin sa ating lipunan. Tunay ngang mapapatanong ka na lamang ng, hindi nga ba mas mainam na makapagbigay tulong tayo para sa kabutihang panlahat?
Alright, so tapos na tayo sa panonood ng ating uh, short film about sa kabutihang panlahat. Okay, so matapos panoorin yung film na to, ano ba ang inyong mga naramdaman? Ano ba ang inyong key takeaways? Ano ba ang inyong naging reflection? Para masagot ang aking mga katanungan, tayo ay magkakaroon ng uh, maikling pagsusulit tungkol dito. So mag-ready kayo dahil sa susunod nating uh, meeting, tayo ay magkakaroon ng activity tungkol dito. So sana ay marami kayong natutunan for this uh, meeting and I hope na maging safe kayo always dyan sa inyong mga bahay. So ayun lang and God bless everyone. Have a nice day!
Sa pamamagitan po ng ating talakayan, natutunan ko ang kahalagahan ng kabutihang panlahat. Nakita ko rin po mula sa kwento ng pamilyang Dimagiba at Villarama ang mga mabuting epekto ng kawanggawa at pagkakaisa sa komunidad. Sa kabuuan ay nahikayat po ako na mas pahalagahan ang pagtutulungan sa pagbuo ng patas at mapagmalasakit na lipunan para sa lahat.